Seven signs na mahal ka ng isang tao kahit hindi niya sabihin ang salitang I love you. Number one, kapag boto sa'yo o kaklose ka ng mga kaibigan niya. Ang ibig sabihin lang nito, palagi ka niyang ipinagmamalaki, kinukwento, at ipinagyayabang sa kanyang mga kaibigan. Kaya't makikita mo talaga kung paano ka itrato ng kanyang mga kaibigan dahil isa sila sa mga nakakaalam kung gaano ka niya kamahal. Number two, palagi ka niyang pinapakinggan. Handa siyang makinig sa mga mapapait at masasayang mga kwento mo dahil gusto niyang maramdaman mong andyan siya palagi para sa'yo. Number three, palagi niyang gusto kang makasama bawat araw. Alam mo yung wala namang okasyon o kailangang i-celebrate pero gusto ka rin niyang makasama, makadate, at makabanding. Mahal ka kasi niya at ang pagsasabi ng I love you ay higit pa iyon dahil mahal ka niya. Number four, lahat ginagawa niya para mapasaya ka. Alam mo yung tipong makita ka lang niyang maging masaya ay masaya na rin siya. Binibigyan ka ng mga bagay na makahulugan kasi hindi dahil sa naghahangad siya ng balik, kundi gusto niya lang makita kang masaya kasi iyon ang magpapasaya sa kanya at maiparamdam na mahal ka niya. Number five, ginagawa niya yung mga bagay na hindi niya ginagawa para sa'yo. Yung tipong handa niyang gawin ang lahat basta para sa'yo. Kasi alam niyang iyon ang magpapangiti sa mahal niya. Kaya gagawin niya at mas nakaka-excite iyon kasi gagawin niya iyon na kasama ka. Kasi nga, mahal ka niya. Number six, kapag palagi ka niyang sinasabihan ng mga magagandang salita tulad ng napakaganda mo o gwapo mo. Pinupuri ka palagi at lahat ng bagay ay papansinin niya sa'yo na mayroong magagandang paglalarawan. Number seven, ngingiti siya sa'yo pagkatapos ka niyang halikan. Hindi ko alam kung paano maipapaliwanag ito pero may malalim na kahulugan iyon na nagsasabing mahal ka niya, lalo na kapag hinahawakan niya rin palagi yung kamay mo at di ka niya binibitawan tuwing nasa lugar kayo in public. Kay sarap magkaroon ng ganitong partner na kahit di sinasabi sa'yo ang salitang I love you, ay ginagawa niya ang pitong senyales na nasabi ko. Napakaswerte mo kung ganito ang partner mo sa'yo. Patunay lang iyan na hindi nasusukat sa salita ang pagpapakita o pagpaparamdam na mahal mo ang isang tao.
Tandaan mo yan. God bless. Patunay lang iyan na hindi nasusukat sa salita ang pagpapakita o pagpaparamdam na mahal mo ang isang tao. Limang signs na inaagaw ang boyfriend mo ng ibang tao. Number one, laging tumatawa sa mga biro ng boyfriend mo. Ipinapakita kasi niya na naa-appreciate niya yung mga jokes ng boyfriend mo. At syempre para mapansin din siya ng boyfriend mo. Number two, siya ang nagsisimula ng pag-uusap para lang makausap ang boyfriend mo. Yung tipong siya na ang nagsisimula ng move para lang magkaroon sila ng conversation at makapag-usap. At syempre, makapagpalagayan sila ng loob. Number three, kapag palagi niyang inaaya ang boyfriend mo, inaaya niyang lumabas, kumain o sa mga outing, lakad na maaaring sila lang dalawa o may kasama para masolo niya at maagaw ang boyfriend mo. Number four, kapag palagi niyang nakakachat o nakakausap, sigurado nakikipagmabutihan na rin siya sa boyfriend mo. At hindi malabong isang araw ay mahuhulog na lang siya at ikaw na girlfriend niya ay makalimutan na bigla. Number five, lagi mong nakikitang nakatitig siya sa boyfriend mo. Hindi niya inaalis ang kanyang paningin sa boyfriend mo at kabahan ka na kapag nag-eye to eye contact silang dalawa. Dahil may malalim na kahulugan ang kanilang tinginan at baka mawalan na siya ng pagtingin sa'yo dahil sa iba na nakatingin ang boyfriend mo. Tandaan mo yan. God bless. Limang paraan para mapaamin ang lalaki na nagche-cheat sa'yo. Pero wag na wag mong gagawin ito kung alam mong loyal o faithful ang boyfriend mo. Baka kasi gawin mo ito at maghiwalay lang kayo. Para lang ito kasi sa mga matagal nang nagdududa sa kanilang mga boyfriend. Number one, maging malapit ka sa kanya at iparamdam ang pag-unawa at pagmamahal. Iparamdam mo sa kanya na ang lokohin ka ay hindi mo deserve. Kaya iparamdam mong palagi kang nandyan para sa kanya, anumang mga pagkakamali o kasalanan niya ay patatawarin mo kasi mahal mo siya as long as na nagsisisi siya. Number two, huwag kang magtatanong na ang sagot lang ay oo o hindi. Hindi magiging detalyado ang sasabihin sa'yo kung puro ganyan ang tanong mo at hindi ka rin makakakuha ng mga sapat na ebidensya kung tipid na sagot ang makukuha mo.
Number three, subukan mo palagi ang kanyang mga palusot sa'yo. Alam mo yung tipong palagi siya nagdadahilan sa mga bagay-bagay? Gawin mo itong paraan para umamin siya sa mga bagay na nagagawa niya kasi alam niyang mahuhuli mo na siya. Number four, magpanggap ka na alam mo ang katotohanan. Yung tipong maku-curious siya sa mga kilos mo na tila bang naiisip niyang parang alam mo ang nangyayari at mga pinagagawa niya, pero hindi ka lang nagiging aggressive sa kanya. At sa paraan na iyan, siya na mismo ang aamin sa kanyang pinaggagawa dahil makukonsensya na siya dahil ang akala niya ay alam mo ang panlolokong kanyang ginagawa. Number five, ulit-ulitin mo lang minsan ang mga tanong na kailangan mong itanong sa kanya. Sa paraan na iyan, mas makakakuha ka ng sapat na mga ebidensya at mahuli mo siya sa mismong mga sagot niya. At makikita mo rin kung magtutugma ba ang mga nauna o sumunod niyang sagot sa inulit mong tanong. Iyan ang limang paraan para mapaamin ang partner mo kung nag-cheat ba siya sa'yo. Pero uulitin ko, ito ay para lamang sa matagal ng pagdududang nararamdaman mo. Skip mo na lang tong video kung alam mong loyal o faithful ang boyfriend mo. Kasi sa dalawang taong magkasama, ang tiwala ang napakahalaga. Tandaan mo yan. God bless. Para ito sa mga taong sobrang hilig maghanap ng iba kahit may karelasyon na. Makinig ka para maintindihan mo. Matanda na tayo para maghanap pa ng mga bagay na wala. Alam kong hindi perpekto ang partner mo, kaya hinahanap mo sa iba ang wala sa kanya. Pero nakakalimutan mo ata kung sakali mang ipagpalit mo ang partner mo sa iba, dahil sa pagkukulang niya ay mayroon ding pagkukulang iyan na pwede mo ring hanapin sa iba. Palagi ka na lang bang maghahanap ng maghahanap ng wala? Patuloy ka na lang bang magpapalit ng magpapalit ng partner dahil sa mga bagay na wala sila? Ba't di mo kaya subukang makontento sa mga bagay na mayroon ka? Sige ka, baka balang araw ay karmahin ka. Sa kakahanap mo ng mga bagay na wala, ay darating ang araw na ikaw mismo ang mawawalan. Tatandang mag-isa at wala nang mahanap pang iba dahil palagi ka na lang sabik at magaling lang sa simula.
Magaling ka lang sa umpisa kasi alam mong nasa stage ka pa na puro saya. Pero pagkatapos mong makuha ang saya, tsaka ka naman maghahanap na naman ng iba. Huwag kang mapagsamantala, boss. Huwag na huwag mong gagawin ang maging sa una lang magaling. Dapat marunong tayong magpahalaga sa mga taong tunay at totoong nagmamahal sa atin. Huwag kang papasok sa buhay ng isang tao kung hindi ka marunong makontento at sa una lang ang kaya mo. Hindi mo alam ang pakiramdam na nagmamahal ng totoo tapos mapupunta lang sa kagaya mong manloloko. Tandaan mo yan. God bless.